Ang Aswang na Inibig Part three. Lumipas ang pitong taon. Sa kabila ng mga mata ng baryo na palihim pa ring nagbabantay, nanatiling tahimik ang buhay nina Rosa, Andres at ng kanilang anak na pinangalanan nilang Lira. Si Lira ay lumaking matalino at maliksi. May mga matang kulay ginto na tila sumisipsip ng liwanag sa gabi. Hindi siya sakitin, ngunit may kakaiba sa kanya. Tuwing kabilugan ng buwan, dumudugo ang kanyang mga palad at parang may gutom na hindi niya maipaliwanag. Isang gabi, habang magkasama silang mag-ina sa ilalim ng punong mangga, marahan niyang tinanong ang kanyang ina. "Inay, totoo po ba na aswang ka? At ako? Ako po ba? Halimaw din?" Napayuko si Rosa. Hindi niya alam kung paano sasabihin ang katotohanan. Ang sumpang dala niya na ngayo'y dumadaloy sa dugo ng kanyang anak, pero hindi niya kayang magtago sa anak na walang ibang alam kundi magmahal. "Anak, hindi ka halimaw. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nanatiling tao. Kahit anong dugo ang dumadaloy sa'yo, mas malakas pa rin ang pagmamahal natin." Ngunit habang lumalaki si Lira, lalong dumadalas ang mga bulong ng mga kapitbahay. Minsan, nakikita nila si Lira na lumulundag sa puno, tila ibon kung kumilos. Minsan, nawawala siya tuwing gabi, tapos babalik kinabukasan na may sariwang sugat sa paa. Hanggang dumating ang gabing pinakakinatatakutan nina Rosa at Andres, gabi ng kabilugan. Sa itaas ng bubong ng kanilang kubo, kumaluskos ang mabibigat na pakpak. May mga matang pula na sumisilip sa pagitan ng mga kawayan. Hindi lang isa, kundi marami. Ang mga aswang na minsang umatras, bumalik na, at ngayon, si Lira na ang pakay. Sabi ng pinakamatandang aswang, si Lira raw ang anak ng dilim at liwanag. Pinaghalong laman ng tao at nilalang na may sumpa. May kapangyarihang hindi pa nabubuhay noon. Kung sino man ang magmamay-ari sa kanya, maghahari sa gabi. Habang mahimbing na natutulog si Lira, hawak ni Andres ang kanyang itak, si Rosa naman, hawak ang bote ng langis na panlaban sa masasamang nilalang. Nanginginig ang hangin, dumadagundong ang bubungan, bumagsak ang mga bubong, at tumambad ang mga aswang, gutom na gutom, humahaba ang mga dilat kuko. Ngunit bago pa sila makalapit, bumangon si Lira. Maliit pa siyang bata, payat, ngunit sa ilalim ng buwan, kumislap ang kanyang mga matang gintong tila apoy.
Ibinuka niya ang kanyang mga palad. Mula roon, lumabas ang liwanag na parang apoy na puti. Isa-isang umatras ang mga aswang. Sa unang pagkakataon, hindi sila umatungal, kundi napasigaw sa hapdi habang nasusunog ang kanilang balat sa liwanag na inilalabas ng bata. Niyakap ni Rosa si Lira mula sa likod. Umagos ang luha niya. Hindi na niya kailangang itago ang kanyang pinagmulan. Ang sumpa, naging lakas. Ang kinatatakutan, naging proteksyon. Niyakap ni Andres ang mag-ina. Sa labas, unti-unting naglaho ang mga halimaw. Sa loob ng kanilang maliit na kubo, alam nilang sa wakas, may pag-asa silang hawak. Ang anak ng dilim at liwanag na magbabantay hindi lang sa kanilang pamilya, kundi sa buong baryo na minsang tumalikod sa kanila. At sa ilalim ng buwan, nagpaalala ang kanilang kwento na minsan, ang pinakamadilim na sumpa ay kayang talunin ng pinakamatinding pag-ibig.